Ron, malapit na tayo kay Be.
Let's go.
Let's go. Ayan na si Be. Lapit na tayo kay Be. Ang pogi mo, Be. Ang pogi ni Be.
Kita mo.
Hi, Fabio.
So yun mga idol, nagkaroon tayo ng chance na makapagpapirma ng ating cap and shirt kay Frankie Morbidelli.
Ay, nandito si Mamo! Ay, taray! Tara, makasih! Sama-sama! Oh, sadap, sadap. Parang lokal dito sa Malaysia. You Filipino?
No.
Ah, no, Filipino, no.
Filipino.
Cannot, cannot.
No, English too.
No English. <laughs> Ron, tignan mo to motor na to. Tara.
Ano yan? Ano yan, idol?
Isa lang to. Isa lang to sa buong mundo. Wala kahit sino nito. Oh.
Ano yan?
Monster! Electric to eh. EO1 yun, EO1 din. Tignan mo, ang lupit oh.
Electric?
Monster! Monster! Oh, basic!
Eh, ilang cc yan?
Ang lupit! Hindi ko alam eh.
Electric.
Ilang cc to? Ay, kay Fabio! Sa bebe ko! Bebe ko! Kay bebe ko to!
Yakapin mo kay Fabio pala yan.
Bebe ko! Bebe ko! Kay bebe ko to! Kay bebe ko pala to, bebe ko! Paramdam ka naman, bebe ko! Coach, ganda niya na. Ano yan?
EO1.
EO1.
Electric bike from Yamaha.
Electric bike?
Electric bike.
Ay, napakalupit naman. Parang NMAX, no? What's different and unique with this EO1, Coach Mel?
Well, actually wala pa kasi sa Pinas nito. This is the first time na nakita natin to actual. Nakikita lang natin sa mga social media, pero basically it's like a Yamaha NMAX 150.
150! So, 150 cc to, Coach?
Hindi. <laughs> Wow, yun lang yung platform. Pero it's an e-bike, hindi natin masabi kung ilang
In displacement. Oo.
Yung kuryente yung pinag-uusapan dito, hindi yung displacement.
So, doon tayo magbe-base sa power.
Sa power.
Sa power niya.
Yan. Yes.
So, hindi natin alam kung gaano kalakas yung power nito dahil electric nga siya.
Power output.
At hindi mo pa nalalaro <laughs> dahil wala pa sa Pinas.
Wala pa. Hintayin natin to. Darating itong panahon na to. Yung EVL natin o yung EV ay puputok sa Pilipinas. Abangan natin yan.
Soon!
Alright.
Napakaganda. Thank you, Coach Mel. Ang ganda mga idol. Ah. Ano to? EO1, E01. It's an electric bike ng Yamaha. So wala pa sa Pilipinas. Di natin alam kung kailan magkakaroon pero napakaganda oh.
Tagal. Is it okay to take?
Walang compartment. <laughs> Walang compartment. Ano lang siya, battery lang talaga. Start, stop lang. Ganda. Kukuha ka niyan pag dumating. Tignan mo nga kung bagay sa'yo.
Sana kumasya ako.
<laughs> Hindi ko sure eh. Mukhang ano eh, Mio 125 lang sa'yo eh.